Alright mga sir, it's Megan Mcraider. So ngayon mga sir, nandito tayo sa bypass road mga sir, sa Barotac Nuevo mga sir. So merong nag-PM na gustong sumubok sa sniper. So ito yon mga sir, Raider FI. Tapos may nag-chat kanina sa akin, ano daw, JK Project. So ko-confirm natin sa ano, sa mga tropa natin kung JK Project daw ba tong ano, motor. Ayan. Ayan, tanong lang sir, kasi merong nag-chat na gawang JK Project daw. Tapos syempre nag-PM yung mga tropa natin sa JK Project. Gawang JK Project ba talaga tong ano, Raider FI?
Hindi. Hindi.
Ayan, saan galing tong ano, motor?
Sa Negros, Kawayan.
Negros Kawayan mga sir. Anong team?
DRK.
Ano?
DRK.
DRK mga sir, ayan. Shoutout sa mga tropa natin, ayan. Galing pa silang Negros mga sir, ayan. Anong set ng ano, Raider FI na to?
Super stock.
Super stock. Alright mga
Naka ano lang, naka remap. Triple body.
alright, so super stock mga sir, galing Negros mga sir, ayan. Ito yung unit. Ayan o. Raider FI mga sir, super stock. May nag-chat kasi kanina, sabi JK Project, so hindi pala mga sir. Ayan, ito na agad ang na-notice ko mga sir, oh. <laughs> Alright, stock lang gar. Late ng ano, sprocket oh. Yan, naka TV, naka remap, tapos ano pa ba? Injector. Ayan, tapos ito yung makina oh. Ayan, naka ano, naka
Sa aking gamit. Kasan pala ako.
alloy ba? Naka alloy head gasket, alam niyo na yan. Ah, hindi, copper pala, sorry, copper.
Sa ano,
Copper head gasket. Alright. Ayan, tapos naka pipe. Ayan oh.
Lagaw.
Ayan. Ito. Alright mga sir. So, siya yung ano, rider. Ayan. Ikaw yung magra-ride, di ba? Alright. Pwede ano, malaman name, kahit palayo lang.
Kulapoy.
Alright. So, si Kulapoy mga sir, yung rider from Negros mga sir, mga moto. Panigurado mga sir. Super stock Raider FI. Yan. May shoutout ka?
Shout out sa Twin Works, Kawayan.
Alright. So, ayan, shoutout sa mga tropa natin. Dumayo pa mga sir para makatesting sa ano, sniper. Ayan, ito yung motor namin, oh. Ito yung sa akin. Ayan, under ano pa? Under Magic Magic. <laughs> Ayan, hindi pa to natapos. Kaka ano pa lang, papandar. Ayan, chill ride lang ako papunta dito mga sir. Pero ito yung gagamitin natin, oh. Ay, hindi pala ako gagamit mga sir, din yung ano, sasakay sa motor niya. Kasi hindi ko kabisado yung motor niya eh. Medyo ano, medyo hindi ko Kapa yung ano niya handling, so siya yung gagamit. Yan, gawang KRG mga sir from Antique. Shoutout Sir Vince. Yan, shoutout kay Luke. Ayan, Kulane. Ayan, Papa Josh. Yan, gawang KRG mga sir. Touring set. <laughs> Ayan. Testing lang naman mga sir yung sprocket combi. 15 1536 naka-mags. Big tires. Ayan, pang ano lang, pang service lang sa eskwelahan. Ayan, partida, isang poste, subukan lang mga sir. Alright. Subukan ko kaya mga sir. Subok lang naman, wala namang mawawala eh. Tsaka nag-effort yung mga tropa natin from Negros pa. Malayo yun mga sir. Ayan, yung motor ko, ano to, wala pa, hindi pa tapos. Ayan, shoutout to. Meron pirma ni tropa. Ayan, baka makasuntok sa buwan. <laughs> Alright mga sir. So mamaya maya lang testing kami. Sila pala, manonood lang tayo mga sir. Alright, good luck sa ano, tropa natin sa Negros. Tapos yan siya ano din. Good luck kay Sir Denden. Alright, alright, let's go. Ito yung Raider FI.
Eh. <laughs>
Gahod.
Alright mga sir, testing natin sa motor ko. Dungan lang ta. Dungan lang. Dra lang. Isang hit lang.
Mamaw. <laughs> Hindi na natin ipipilit. Hindi pa na tono. Nag-drop RPM. Lang-alang pa, galunod sa babaw.
Ha?
Go overpaid sa babaw. <laughs> Thank you guys, thank you guys.
Sila Okay.
<laughs> Alang-alang, sorry guys, sorry. <laughs> Next time na.
Sila, bigyan lang yan.
<laughs> Gani, gani. Sinsya kita, way ko na ang pangan mayo. <laughs> Lang-alang may, way natapos na mo.
Kita next time. Dato naman.
Oo. Sige ah. Mama mga sir. Di kaya, malakas yung Raider FI. Tsaka hindi pa natono to eh. Sinalpak lang. Mamaw. Tulin. Ayan. Sila muna mga sir.